Talagang nakakagigil, kuya, mahirap.
Gaano mo ka gustong manalo?
Gustong gusto, kuya. Gusto 101, 101% po. Yung literal na gusto kong manalo. Nakasalalay na rin ho dito yung kalusugan ho ng mama ko.
Ikaw, Sam?
Hello? Eh, agay, susuko. Wala sa vocabulary ko yung susuko.
JM at Sam, sa puntong ito ay bibigyan ko kayo ng isang desisyon na pwede niyong pag-isipan. Bibigyan ko kayo ng pagkakataon na ibahin ang laki ng ring o ng hoop sa pagsasabitan ng eroplano, pero mababawasan ng 2,000 ang inyong pwedeng mapanalunan. Ano ang inyong desisyon?
Ang desisyon po namin, kuya, eh, ay mas pipiliin ho namin mas mapadali ho yung task, kuya. Kasi hindi lang naman ho kalusugan ni mama yung nakasalalay dito, kuya, pati din ho yung weekly budget namin dito. For next week, kami mga housemates.